Ayan, hello mga papi. For today's video, magpapalit tayo ng dashcam na ano yan? QCY.
QCY.
QCY Q12. So, tinanggal na tong luma kong head, ano to? <laughs> Dashcam na nabili ko sa Lazada.
Dashcam po.
Mura lang naman to, kaya lang pagka kasi gabi eh blurred siya <laughs> kahit na ano, di ba? Kaya yan si Sir, ayan, shoutout kay Sir. Ayan, from RADE Store, RADE Store Bulacan ano. Ayan. So tinatanggal niya na yung luma. Tingnan natin yung bago. Asan ba yung bago?
Nasa likod po.
Ah, nandun sa likod. So tingnan natin yung bago, mga papi. Oo. Ito yung bago, mga papi. Ayan. QCY Q12 Pro. Ayan siya mga papi. Yan yung binili ko kasi ano siya, gusto ko merong front, back, saka yung loob. Yung loob na re-record kung ano yung pinag-uusapan mga papi. Tapos meron siyang libreng SanDisk na memory card na 32 gig. Pwede pa bang extend to, sir? Ayun, oh. Ayan. QCY from RADE Store mga papi. Ayan. So, nakita ko kasi sa page nila maganda yung review. So, sila yung authorized dealer dito sa installer dito sa Bulacan. Ayan. Si sir, shout out sir. Ayan.
Lahat.
Pati ito ano, sa reverse ano, pagka reverse.
Opo.
Ayan, oh, kasama na yung reverse dyan mga papi. Ayan, ba't dalawa?
Bali, harap, likod, pati loob po meron.
Ah, okay. Sige, ayan. So, ayun mga papi. Nabaklas mo na ba? O, mahirap.
May mga cable tape sa loob.
Ah, oh. Ah, baka kinabit nung nag-ano ng GPS, no?
Lagyan eh.
Oo. So, ayan mga papi. Mamaya, ano natin kung paano niya ikabit.
Pagka...
A few minutes later.
Ayan na mga papi. Bali, ito na lang likod ang inaayos. Ay, sa harap ba nalagay na?
Opo, tapos.
Hindi, yung ano, yung pang...
Loob.
Oo.
Opo, meron.
Ah, meron na. Ayan mga papi, nailagay na. So, dito na lang medyo nahirapan kasi ano siya, dito pinadaan. Pagka sa van. Ayan, dito pinadaan mga papi. So, pasusuotin dito. Maliit lang kasi entrada, ano. Yan ang problema, ayan mga papi dyan. Pero kahit ganun pa man, eh, syempre, araw-araw na lang ginagawa yan. Kaya, ano na lang yan, basic, kumbaga. Ano mga papi.
Basic.
Oo naman.
So, nasan dito kuya yung ano? Hindi, sa loob. Ah, eto, ganito. Ah, ganun siya mga papi. Ayun. Dinidikit pala dito mga papi. Ito yung camera na maliit. Bali, triple kasi siya mga papi, triple. Ayan. Mahina kasi ilaw ko rito. Ayan mga papi, triple siya. Yan. Ito yung sa harap. Ito yung pangloob kasi yung pinakabit ko may kasama sa loob mga papi. Ayan. So QCY siya, ayan. Tapos malinis siya, wala siyang mga wire na nakalabas hanggang doon sa likod. <clears throat> Ayan mga papi. Ito yung pinagpalitan natin. So andito na yung ano. Ayan. Ayan mga papi, okay na pala rito sa likod. Binabalik na niya. Yun, bisa. Ano ba nangyari dito? Ayan. Ba't parang mataba? Ayan. Mamaya tetestingin naman. Tuturo mo sa akin ano?
Yes, sir.
Ayan, tuturo ni sir sa akin kung paano siya mag-function. QCY, 2K. 2K resolution. 1080p. Tapos 1080p, 3-way recording. Yan siya mga papi. May gumaganon din siya yung mga square-square pagka tinuturo yung ano.
Blind spot po.
Ah.
Meron po.
Ano tawag doon?
Blind spot.
Ayun, meron din pala siyang mga ganun papi. Ang bisa ano. Ayun na mga papi. So okay na. Mag-start na tayo para ma-testing natin to. Madilim nga lang kasi walang ano. Walang ilaw ito. <laughs> Napundi. <laughs> Napundi ilaw. Di ko alam kung bakit to. Kaya madilim. Wait lang. Ayaw matras. Kasi may nakaano dito. Ayun. So, ayan ang mga papi. Saglit lang kang na ano. Kaya lang madilim pa rin ano. Oh, ala, natanggal yan eh. Pinalinis ko yung aircon. Ano ba nangyari? Hindi yata makaatras. <laughs> Oo.
Ay, may ano sa likod.
Pakatanggal mo nga yun doon. Ayun. Meron palang nakaano. So, start natin mga papi. Ayan, para makita natin.
Ayan. Ayan na siya. Parang ano. Ayan.
Ayan, pagbukas na po ng engine, automatic recording po siya. Harap, likod, pati loob. Ayan po yung front. Na-adjust po yung baba taas.
Ah, na-adjust siya.
Ito yung brightness. Tapos swipe mo lang sa kaliwa. Ayan yung loob.
Ah, oo.
Swipe nyo po ulit. Ayan yung harap. Ayan yung likod. Pag gusto mo ng tatlo, harap, likod, loob.
Ah, okay.
Ayan po siya. Ito picture. Harap, likod, pati loob po yun. Voice recording sa loob, pag kaya nyo, mute nyo.
Ah,
Tapos button sa baba, pag gusto mo ng ordinary mirror. Pero recording pa rin po siya, harap, likod, pati loob.
okay.
Tapos touch mo lang si monitor pag gusto nyo buhayin.
Tatouch lang sa monitor.
Opo. Ito yung home. Yan yung date and time. Anong oras na ba?
5 to. Ano yan? PM yan, ah.
Opo.
Ayan, naka-PM na.
Ayan, 2K resolution. Loop record, 3 minutes po yung pinakamahaba.
Paano loop? Ah, para mag-record, mag-ano ulit siya.
Opo.
Okay.
Parking guard, naka-high po yan. Iniwan niyo sa sasakyan, naka-parking. Hindi niyo pinasa na mag-sasakyan nyo.
Yun.
Nagkaroon po ng impact si dashcam sa pagbabangga. Bubuhay po si dashcam. Automatic recording po siya. Harap, likod, pati front.
Ah, gano'n. Pagka nagkaroon ng impact, gano'n.
Kaya-trigger po yung mismong dashcam monitor. File management. Ayan po yung na-record niya sa harap. Video back. Ayan po sa likod.
Ano ba yun?
Ayan po yung sa blind spot. Pag may nadedetect po siya. Ayan po sa loob.
<laughs> Pangit ng boses. <laughs>
Chinese eh. Ayan yung front. Ayan po yung picture. Ayan yung loob. Ayan yung likod. Tapos exit nyo lang. Tapos driving recorder ulit. Ayan po siya.
Ayan na siya. Ayan na mga papi. So, 3-way yan. Ito yung ano, yung dito sa loob, ito sa ano, taas sa front back. Ayan. Ayan yung mga ano niya, makikita.
Diba ang ganda? No. So, ayun na siya.
Okay na po.
Pagka ano yan.
Sobrang ordinary mirror.
Ayan. Kailangan i-adjust ko muna. Mga papi.